So, ayan. Good morning mga kapiks. It's me again, Mama Piks. So, ayan. For today's vlog ngayon ay first day ng school ng mga bata. At ayun po sila sa ano ngayon, sa balon. Nag-iigib po ng ililigo nila. At ako naman po ay mag, ano ng makakain nila ngayong umaga. At ayun din po mga kapiks, parang ano din po akong mag-igib dahil may, alam nyo na po, may buwan ng bisita tayo. So, timing, first day of school, datnan ako at sabi ko sa mga bata, kayo lang muna yung mag-igib ng ililigo nyo. Huwag nyo, huwag nyo lang ramihan, yung ililigo nyo lang. At so, ayan, bali, magluluto pa ako ng itlog yung sunny side up para yun po yung ulam nila at magtimpla po sila ng gatas mga kapiks. At so, ayan, tapos na po silang mag-igib. So, yung una pong naliligo si Ate Patpat. Then, matagal na po silang hindi nakakaulam ng sunny side up na itlog. Kaya, yun po yung niluluto ko ngayon. Yung ate ko naman po, gabi na pong nakauwi kasi medyo nakatulog po siya dito sa bahay dahil masakit yung ulo niya at yun din, may kabuwanang dalaw kaya siguro na din yun sa ano niya, menstruation. Si Piyang din, ano din siya ngayon, holiday na. Siguro baka kumakain na o naliligo. At yun mga kapiks, maulan na morning pala. Umulan kanina. At ayan, nagbe-breakfast na po sila mga kapiks. So yung akin, nagkakape lang po ako. Tapos pag maligo si Ate Patpat, si Ate Isra, hindi pa po mga kapiks. Kape-kape tayo. Ready na po yung ating estudyante at yung shoes ni Patpat kasi medyo malaki pa po sa kanya. Lagyan po natin ng papel sa loob para pat, isang pero tuwalya. Para medyo hindi luwag yung sapatos niya. So si Piyang, dito na po yun kanina. Umu- umuwi naman sa kanila. Kasi same po sila ng sapatos ni Ate Isra at ni Patpat. Yung kay Ate Isra, kasya lang po yung kay Patpat yung medyo maluwag. Kaya, yan. Lagyan po natin ng ano yung sapatos niya muna, papel sa loob. Mm. Yan po yung sapatos niya Ate <laughs> Patpat.
At balik baon, balik ulam na naman tayo nito every morning, every tanghali, every evening. Mm, sulod na dali. Suksok din tinti. Tignan niyo po yung outfit ng mga anak ko. At ayan yung outfit ni Ate Ezra Mi. Talis. Yan, umiinom pa po siya ng anong gatas. Hindi pa, pa niya, hindi pa niya inubos kanina yung gatas niya. At yun ho, medyo makalat yung bahay natin pag pasukan na. At ayan, lakad-lakad na tayo papunta ng school at yung mga dalaga ko. Nahihirapan po si Patpat maglakad sa pas, sa ano, sa sapatos niya. Yan, mainit, mainit na morning. First day of class at lakad din po tayo.
Mo? What is the
Yan, lakad tayo, lakad. <laughs> So ayan, kasama po si Rose Ann, nihatid si Piang. Parang kami lang po yung naglalakad, wala pang ibang bata. Dili, Pat. Nahukal ito, Pat. Maluwag <laughs> yung sapatos ni Ate Pat Pat.
Parasa.
Paray payong. Luwag man. Back to school, back to school na naman sila. So yung ano po, yung kasabay ko, ako na po yung pinagdala ng bag. Early morning, pawis na pawis agad tayo. Malapit na po kami sa school. At yung aking mga kasama ay pawis na pawis na po. Yan, marami na po yung mga batang nagsisidatingan. At si Piang, medyo napapagod na si Piang. <laughs>
Nagkatong zero na una.
Hinihingal na po si Piang, hinihingal na. Ayan, dito na tayo.
At mabaha man. Mabaha <laughs> yung daan at si Patpat ay natatapilok na sa kanyang ano, heels. At ayan siguro ano mga kapiks, start na po yung flag ceremony.
Twenty-nine, twenty twenty-four. Okay, ano ating panahon? Masira.
Sira, ma'am.
Thank God, masira. Masira. Kaya nang adlaw, may kita bisita. Ang aton Schools Division Superintendent.
Ayan, doon na po si Patpat.
Oo, kaysa putrag, kahit putrag kasi pag mag-floor
Pero tsinelas pambalay, kakadala.
Mm. Di nga niya paisipin ito kuan nga ning kuton nga di ba may
Oo, barato man na ito, tag thirty-five lang.
Tiya lagi shoes dako.
Ako ta kay kokong Sanremo kay kung putrag ginihimo na lang pa.
Si Ate Isra nasa room na po nila mga kapiks. Bagot fotrag ni Angie, te. Te Aisa. Bagot fotrag ni Angie. Bagot ya fotrag.
Pagpakulot.
Di ka pumalit.
May may kuan five sibirit gawas singkwenta.
Tagpera man. Iis padagap.
Oo, partang ko pato taga usera.
Ah.
Ang dati pa na putra diga.
Kay waray sa kuan.
Yan, bisita po tayo sa before na teacher ni Ate Isra, sir.
Ma'am Arlene. Ah, di na kay. Ay ba Anthony aw ni kuan ni.
Yan, yung mga kaklase ni Ate Ezra. At yan po yung bagong guro niya ngayon.
Iya kubot man kuan.
So yun, mga anak namin ay nasa loob ng school na at kami ay uwian na naman.
Back to Back to nor.
<laughs> Back to baktas na naman kami, back to baktas.
Back to back ta.
Ito po yung daily routine namin every morning. Kasi pagdating ng tanghali, ma- ano sa amin, kanya-kanyang daan, ha?
Wala pa lagi ni ka dida. Wala pa lagi ra magtinda.
Wala pa na mag, wala pa na mag-display mama.
Pero ayad na.
Wala pa yung kay Balyon to atop daw.
Ah.
So yung tindahan po ni mama doon, close pa dahil may inaayos pa din. Siguro hindi pa po nakapag-display ng mga paninda niya. At yung panahon dito sa amin na parang makulimlim na may sikat ng araw.
Bakan si niya ka kuan.
Yan.
Kay ini diri man kira mag best friend forever. Kay si Chloe man nag itong kuan.
May sikat ng araw na makulimlim po mga kapiks. At ang tahimik na ng daan, ng kalsada.
Bug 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 lagi ta bug. Pero kato man ito kuan.
Dahil nasa kanya-kanyang trabaho na po yung ibang tao. Nasa school na yung mga bata. At maintain po yung bahay namin ngayon, makalat sa taas, yung mga medyas.
Ah, magyat nga niya akong kakalat pa balayan.
Para tahugasan, tambak pa yan.
Yung pinagkainan, walang tubig. So pagdating ng bahay, maghuhugas tayo, magsasaing ng kanin, mag-iisip ng mauulam sa tanghali.
Hari ka naman tricycle ni Tagalog.
Oray.
Pero ada hiya.
Ada siguro.
Abay nga do entrance. Alam mo pa sa matag pag-uli day. Pero dala ka.
At ayan mga kapiks, dito na po ako sa bahay din. Yun, nag-igib po ako ng tubig dahil wala po akong tubig panghugas. At magsasaing naman po ako ng kanin para mamayang tanghali. Early po ako pupunta ng Fustanis dahil bili na lang po ako ng gulay doon. Para balik routine na <laughs> naman yung mga bata sa ulam. Nakakaulam po sila ng gulay sa tanghali kasi bibili lang po ako ng ano na po daan. Ay daan, nagwaray na ako. Yung niluto na po dun sa school para hindi po masyado madami yung ating, yung aming ulam. So ayan, maghuhugas lang po muna ako din magsasaing. Diyan po muna kayo. At masilaw, ano ba yan? At ngayong araw ay Monday, ngayon din po yung medical ni Pix. Yan yung labahan ko, medyo madami na naman. Saing tayo at maghuhugas dahil marami po akong hugasan. So kaya hindi pa ako nagtinda ulit sa school kasi alam ko na po yung mangyayari, yung mga bata ko po, kung makukulang po sila sa tulog at yun, yung early pong gigising sa umaga. Mas mabuti na lang po yung ganito, magano lang po ako ng ano yung pwede kong mahanap na extra habang dito ako sa bahay sa tindahan. Mag-isip na naman ako kung ano yung ipapa, ano ko ngayon para may extra pa akong money, charing. Yan, tapos na pa akong magsaing at so kahapon po, dito yung mga bisita ko. Yun, nagluto pa ako ng sardinas naman. Ay, pansit bihon with sardinas. Ay, well, pansit bihon with corned beef at ano, ah, hotdog. Ito yung pamangkin kong dalawa, tsaka yung dalawang kapatid ko na babae. So, kumain naman po si Mikay ng pansit. Yun po yung ulam niya. Naaawa po talaga ako kay Patpat kasi ano pa po yung sapatos sa kanya. Parang okay din po kasi pag makaano ko ng bago, pwede naman po. Itago ko lang muna yung nabili ko ngayon kasi grade four pa naman po siya. Masusuot, masusuot pa niya pagdating ng five or six. Kasi mahirap po bumili ng isa, isang sapatos lang, lalo na dalawa silang babae. Yung ano lang kasi, last, ano, bumili din ako ng sapatos ni, ni Patpat. Yung ano ko pong size, thirty-seven, pero medyo masikip na po siya. So ngayon, yung ginawa ko po, yung in-order ko, thirty-eight. Sus, yun pala, ganun pa din po.
Maluwag naman po yung problema. So, sa sabi ko sa kanya, ano, suotin mo pa yan bukas? Sabi niya, hindi na ma. Kasi yung before niya, ano, na, na sapatos po is, yung gilid is, ano na po siya, parang nahati. Hindi, hindi naman din kakasya yung dating sapatos ni Ate Isra kay Patpat. Pero, sira na din po yun kasi yung ano niya po is, ano, balik na. So, ayan, pasensya na po yung ano ko, may charing, ganun kasi expression ko lang po yun mga kapiks. Nagkita-kita po kami doon sa school ng mga mamshi at yung mga ano, dating kaklase, ganun pa rin, yung iba naman, hiwa-hiwalay sila. So, sinabihan ko si Ate Patpat, mag-behave ka sa school dahil mga bago yung ibang kaklase mo, tapos para hindi naman nasasabing palaging marites. At so, yun si Pix, nasa ano na daw siya, mga sa, ay mga eight sa Compostela pa lang siya. Iwan ko kung anong medical yung ano nila ngayon. Kasi kung sa fasting, dapat early pa siya nandun. Yung mga anak ko po, yung ano, pag-iigib po ng tubig tuwing umaga, yun na po talaga yung routine nila. Bali, yun lang po yung ginagawa nila. Tapos, tapos pong maligo, yun, kainan na po. Ligo, di, uh, tapos maligo, kainan na. Mag-ano naman po para magbihis ng uniform. So, yung bigay pong sabon sa akin, yan. Isa yung isa, naubos na po yung isa naman. Medyo matagal din pong naubos yung isa. Maganda po siya mga kapapis kasi kahit kaunti lang po yung nilalagay mo, marami na po yung bula niya.
Balik, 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 balik naman tayo sa ating daily routine. At ang tahimik na naman ng ating bahay. So yung kahapon din yung pancake, maraming nakain ng pamangkin ko. Sabi ni Pix, ano daw yung ginagawa nila? Sabi ko, napasyal lang sila dito. Kasi yun ho, yung bag na binigay po sa dalawa ko, hiningi ni Nika para kay Mikay. Yung isa naman kay Loiza. Yung isang pamangkin ko na babae. So si Tiang, binilan siguro ni Rosan ng ano, bagong bag kasi bago po yung bag, char. At sa akin, pwede pa naman po yung sa kanilang before na ano, ng mga bag. Kaya, ini, mas ino, ini, inimportante ko po yung book, yung mga book, notebook, papel. So, ayun, thank you, thank you po sa mga nanonood ng simpleng vlog ko araw-araw. At thank you din po sa mga hindi nag-skip ng ads sa aking mga silent viewers. At kung medyo naiingayan po kayo sa akin or <laughs> maliit yung boses ko, pasensya na po. Yung dalawa ko po hindi po nagbaon ng biscuit. Yung hiningi lang nila sa akin pera. Bigyan ko po sila ng ano, twenty pesos silang dalawa. twenty, twenty pesos po sa kanila. Kasi yun po, pinapakuha ko sa tindahan. Sabi nila, ma, pera lang daw twenty. So yun, binigay ko. Sabi ko, kuha, kuha kayo ng snack doon. Sabi nila, hindi na nila ano, gusto ngayon. Pero pag makaano po sila na may stock na para baon, for sure. Babalik-balikin, uh, babalik-balikan po nila yung ano, yung baon. Gagawing snack talaga kahit walang pasok, snack. <laughs> So ayan, tapos na po akong maghugas at punasan ko po yung aking gas. Yung aking gas stove dahil maganda yung aking gas stove.
Medyo late na po kaming nakaano kanina, nagising. Yung alarm ko po hindi ko na ano, narinig. Kasi mal mano din po yung volume ng cellphone ko. Buti na lang nakaano ako agad, parang automatic tumayo. <laughs> Sabi ko, hala, six, ano na, six seventeen na. Tapos yung dalawa ko din biglang tumayo. <laughs> Bigla din silang tumayo pag ano, pag sabi ko, hala. Parang siguro na ano po sila nabigla. Nagulat pag sabi ko ng hala. Yung ano po ng supot ng shampoo, ako po yung taga ano, taga, tagalabog. Tagatapon ng ano sa basurahan. Kasi yung dalawa ko nakakalimutan yung tinuturo ko na pag wala, wala nang laman yung shampoo, ilab, itapon agad sa basurahan. Sundo na po tayo sa mga bata dahil alas onse na at yun ho. Nakapagsaing na ako din, nakapaghugas, may tubig din po sa kusina. Maglalakad ulit ako papunta ng school. Hindi na po sumabay si Rose Ann dahil pinasabay niya na po si Piang kay Ate Lani. So, sasakay po si Piang kay Ate Lani at ako naman, <laughs> sakay na lang kami mamaya pag pabalik kasi sobrang init po mga kapiks. Alas onse. eleven oh two na po yung oras at yan ho, sobrang init na. Punta din po ako agad doon para makabili pa ako ng mauulam namin ngayong tanghali. Tara mga kapiks, lakad tayo sa tainit na panahon. Sa tag-init na panahon. So, mamaya pa siguro, ay hindi pa siguro labasan ng mga bata kasi eleven oh three pa lang po. So, doon muna ako tambay kina Mikay. Ang importante po makabili ako ng mauulam ngayong tanghali. Baka kasi ano, maubos na pag late na pa akong pumunta doon. At pa-deliver pa ako ng mineral, so hindi pa naman po dumating. Baka mamayang hapon pa. Kaya punta muna ako ng school. Dito na po si Ate Ezra at waiting po kami kay Ate Patpat. Hi, Mikay!
Dancer. Tiramisu cake. Tiramisu cake.
<laughs> Ang init po, dito po kami sa stage ngayon. At yan, may school supply. May dis, dis, eh, pamimigay siguro ng school supply sa mga bata. May mga envelope po. Dalawang kahon po yan mga kapiks. Still waiting to our Ate Patpat. Tere isuke. Tere isuke. Eke, eke, eke. Ayan, dito na po kami sa bahay at ito po yung nabili kong ulam. Yan, makakaulam din po kami ng karne at syempre po may gulay na pares. So yung pansit, baka hindi po ito magalaw kaya hindi ko lang po muna binuksan. Mamaya na lang po yung hapon. At yan, kain tayo sa pananghalian at nag-juice po yung mga bata dahil mainit po mga kapiks. Kain tayo. Ayan, lunch na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift, which are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father God, we provide food for those who nothing to eat. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ano yung timpla? Lunch tayo. So, hindi po tayo nakakapag-vlog na po sa tanghali dahil yun po. Nagba-vlog na lang po ako. Kain-kain tayo. So, yun, no, hindi sabay sa amin si Piyang dahil sakay po siya kay Ate Lani. Yan. Madilim kasi kung walang ilaw. Ay, dati. Musta ang first day of school, mga ate?
Alright.
Ano karay? Hmm. Tagduha ka mo, tagduha. Ang papansit ka? Hindi ko inabri ang pansit. Kain pala sa patpat ng pansit. Ano ba yun? Oh, limoncito. Wala kaming limoncito. Walang kalamansi. Ayun, nakaano.
Tarawan.
Ano?
An iyan mati mo ano dida.
Mm.
Pilipinas Pagbuoton, pagbuotan gud kay magpangaran ka mo tak ano.
Ate Libby. Ni Ma'am Kuan. Ma'am Arlene Nasiring.
Mm.
Kain tayo.
Ang kapit. Asahin ko ito niya. Budo pa rin mo.
Mm.
Ano kay gutay tiya boses. Hindi niya hinay.
Ma'am Nancy.
Hmm. Kasi man talaga tiya boses. Pero kung tumali ay.
Hindi ako na.
Ako classmate di man nga nag-isog. Ako mga classmate nag nagkikinuha nag nagbibinuhat.
Nagulo ko.
Nagbibinuhat. Di man niya giniskan na classmate. Di man. Hindi na sa amin ron. Ano araw ma?
Nagulo ka mo.
Ako. Ah. Mabawag.
So, yan dahil may bumili po ng yellow.
Hiya ay nagbubay ito ng kan manok. Yang ay nagbuba.
Tangkal.
Mm-hmm.
Mm.
May buho. Hindi na nakatulog. Nagtada yan nakatulog. Kaya nagbuba ka mauran kagabi. Para man pwede kami dito kagabi.
Wala.
Wala na sa meron niya magdati. Bay na ito yung pwede ka po natutangkal. Aray ko ma.
Hmm.
Aray ko.
Hmm.
Sa classmate. Nagkaroon man ako na ako. Taga Rising Sun.
Hmm.
Wala ko na nila um,
Wow. Tapos na po si Ate Ezra.
Ma, di ba prepare kami?
Mm.
Kung gisusulot ko tak sapatos kay kuan bagan hirayok kan ma'am. Hirayo ak. Ako na ko large dito.
Okay.
Ma'am.
Ang large. Eh, may is. <clears throat> Small. Siya lang, siya lang daw yung malaki sa <laughs> sa room nila. Sabi ko, paano yung anak natin ay kasi mataba din yun.
Okay. Kung man to ako tusunda ko era. Puri ka susulod.
Paano?
Bibiling ka ni ma'am. Pati Mika.
Paano, Bi? Paano kang sumunod? Okay.
Ni
Alis na po at ang mga bata at umulan pa. So, sakay po sila ng tricycle. Ayos sa payong.
mo ano mo kung bracelet?
Hi, mani mo bracelet.
Sa kanta papa.
Share po sila ni Patpat. Hindi na pa ako sasama kasi pag sumama pa po ako, magdodoble yung pamasahe nila. Yan, doon sila kay Tupir. At malakas ang ulan. Yung driver po nila walang damit. Yan. Bye-bye mga kapiks.